Hello po mga kasindero, ah, may isi-share lang ako sa inyo. Ito ay ah, Camry two thousand nineteen model. Actually, two thousand eighteen hanggang two thousand twenty-three, halos pare-parehas ang problema eh. Ito ay mayroong misfire. Kadalasan misfire ang problema nito. Tsaka yung ano, yung bypass valve. Yan. Yung bypass valve, engine coolant bypass valve. Yun ang karamihang sira nito. Pero ang talagang main ang inirereklamo yung ano, misfire. So pupuntahan natin yung misfire para makita natin kung totoo yung sinabi na nitong ano na yung eksaktong location ba talaga ng ano, misfire. Misfire number four siya eh. Yan, titingnan natin. Asa na ba yun? Ayan. So ayan, number four. Tingnan natin doon. Lalabas kasi ang ano, lalabas kasi yung misfire pag uh, ikinambyo. Yan. Yan. Yung number four. So yan. Yung number four niya, nagka-count siya. Hindi gumagalaw yung tatlo. So yan ang nga, confirm yan mga kasindero. Palaging ganyan yan eh. Yung injector, yung problema. So yun na nga, babaklasin natin yung injector at papalitan din yung ano, yung bypass valve. So ito na nga mga kasindero, tatanggalin na natin yung mga injector. Actually, pangalawang, uh, pangalawang sasakyan ko na ito ngayong araw. Tanggalin natin yung injector. Ito lang naman mga tatanggalin yan. Tapos, yung ano, yung bypass, yung engine coolant bypass valve, eh, hindi na nila papapalitan. Ayaw papalitan ng may-ari. Di wag. Di ba itong model na ito? Yung isang model na ginawa ko kanina, ito maluwag. Ay, tatanggalin muna natin itong plastic na ito kasi may tornilyo yan dito eh. Mahirap, mahirap, mahirap tanggalin. Natin.
Yung kanina, yung ginawa ko, ano eh. Saglit ko na natanggal to. Sisirit yan dyan. Sisirit yung gasolina. May pressure pa kasi naiwan. Bukod pa yan, sisirit. Bukod pa yan, sisirit pa ulit ito. Sisirit pa ulit yan mamaya. Tanggalin na natin ito. Mga sakit. Yun. <laughs> Mahabol. Hindi maubos-ubos ang pressure. Tapos yung ano nito, meron itong o-ring na kulay pula. Kulay pula. Iingatan nyo kasi pag nalaglag dun sa ilalim, ang hirap hanapin. Wala ka din mahanap. Diba? Hmm. Hindi maubos-ubos gasolina. Hindi ko medyo pilit sa ilalim. Hmm.
Ito lang naman ang ano, pinaka problema nito, yung injector. Pagka yung misfire, naging misfire. Karamihan, karamihan na uh, Camry ganitong model, injector ang problema. Ayun, ito kailangan din ingatan, huwag malaglag. Naku po. Mahihirapan maghanap ng ganyan tornilyo. Tatanggalin din kasi ito eh, dahil hindi makakadaan ito. Ang hirap. Ito pag nalaglag. Uy. Tanggal na. Tapos, tatanggalin natin ito. Pati itong loob. Kasi baka malaglag. Yung spring. Buti na to. Buti, buti, buti. Kailangan maiwan yung ano, injector nitong number four. Yun. Iwan muna natin ito. Yan.
So ayan ang mga asindero. Ito yung number four. Lalagyan natin ng marka para maobserbahan doon kung anong problema nito. Ayan. May marka yan. So yun, ito na yung mga injector. Papalinisan natin doon sa machine. At ayan na nga po mga kasindero, natanggal ko na yung injector. At hindi yan yung una kong uh, ginawang uh, pagpapalinis sa injector. At natanggal ko na rin, ayan, ah, napag-iwalay ko na yan. Actually, pangalawa ko na sa ginawa ko yan ngayong araw na ito eh. Yan po injector na yan, yan yung uh, ginawa ko kanina umaga. So yan machine na yan, may kuryente yan, ang lakas ng kuryente niyan. Kasama, kasama niya yung, ano na yung chemical yung nalulubluban niya. Titingnan din natin mamaya yung buga. Isisit yan kung ano yung sa ano. Yan. Yan, titingnan niya kung pare-parehas yung binibigay na uh, gasolina, kung pantay ba. Yan. Parehas. So yun ang ano, nalinisan ko na itong mga butas at napadala ko na yung injector doon sa ano, pali, pinapalinisan namin doon sa isang branch namin. Nalinis ko na yan, natanggal ko na yung mga buha-buhangin. May mga buha-buhangin kasi yan eh. Pati ito, ito ang ingatan yung mag, wag ma, ano, wag mahulog doon sa ilalim yan. Nalinisan ko na lahat. May mga lupa kasi yan, lupa-lupa, uh, buhangin. So ganito lang maglagay nito, yan. Yun. Tapos sundutin mo lang ng ganito para bumaon. Ayan. Diba? Yan. Andun na siya. Andun na siya. Shoot. Yun. Andun na. Uh, susundutin mo lang ganito para lumapat siya doon sa ano niya. Naka, nakahulma kasi yan eh. Yan. Yan. Yun. Ayos na. Nalagay na natin lahat. Uh, tapos hintayin natin yung injector.
So ito na nga po mga kasindero. Napalinisan na natin. Napalinisan na. At uh, kakabit na natin. Ang una muna na kakabit natin yung one, one, one tsaka two. Tsaka yung, yung three four kasi, yun ilalagay na natin doon sa unahan. Yan. Tanggalin natin takip. Nilagyan ko ng takip eh. Baka mamaya may pumasok na ano eh. So yun, ilalagay muna natin to. Lagay muna natin dyan. Yan. Yung dalawa. Mahirap kasi sentro. Yan. Tapos, lagay na natin yung wire. Ay, pwede na palang ano. Mamaya na lang ilagay yung wire. Hindi kagaya nung una, yung una kong ginawa kanina. Ang hirap ilagay yung wire. Hmm, yan. Yan, yan, yan. Oh. Sentro, sentro. Yan. Kabit na natin yung isa. Sure lang natin na yung guide diretso. Diretso yung guide. So ayan mga kasindero, naisentro natin. Tornilyo naman. Hmm. Tornilyo. Yun. Higpitan na natin tornilyo. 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 Yan. I-sure natin na lapat bago natin higpitan. <clears throat> Tapos, itong wire. Ah, mamaya na natin ilagay yung wire. Ito muna ang ilalagay natin. Yan. Naka-trade yan eh. Yan. Oh. Yeah.
So ayan mga kasindero, ilalagay na natin yung wire. Wire, wire. Dito. Kaya natin dukutin dito. Dito muna. Dito muna mga injector. Oh. Pumasok din. So yun na mga kasindero, na ikabit na natin. Paandarin na natin at pagkatapos titingnan natin sa computer kung may misfire pa ba. So yun na nga mga kasindero. Clear na. Hindi na siya nagmi-misfire yung number four. At uh, tahimik na rin yung kanyang R P M. Ayan na. Dati ang R P M uh, magalaw. So yun lang mga kasindero. Yun lang ang problema nito, yung mga injector. Yun ang madalas. Bibihira naman mangyari na yung uh, coil. Karamihan injector. Basta nag-misfire yung ano, Camry, yung nakaagad ang uh, ano ko, theory ko. Kaya lang, kailangan natin i-computer, i-scanner para ano, para nakikita yung customer kung Kung saan yung may misfire talaga para maniwala. So yun na nga mga kasintero, hanggang dito na lang. Dito lang ang aking masishare sa inyo. Maraming maraming salamat na lang sa inyo. Dahil nakabantay yung may-ari. <laughs> Maraming maraming salamat na lang. Bye-bye po at God bless po sa inyong lahat.